I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga at nakakapanabik nga ang bawat kaganapan sa Can't Buy Me Love. At talaga namang inaabangan nga ito gabi-gabi ng maraming bablis. At hindi lang pala mga bula ang nag-aabang dito, maging ang mga close friends ng ating Donny at Belle at mga kapwa nila artista ay inaabangan nga rin ito. Kung saan ay talagang itong episode 25 kagabi na inilabas nga sa Netflix kagabi ay talaga namang pinag-usapan dahil na nga rin sa angking katangian sa galing ng ating Donny at Belle na umarte nga dito. At talaga namang napapost nga rin itong ating Donny Pangilinan at talagang umani nga ito ng maraming komento. Lalong-lalo na nga ang larawan na ito ng ating Belle kasama si Donny. Ayon pa nga guys sa caption ni Donny, episode 25, kamusta naman ang #Can'tBuyMeLove so far? Na umani nga agad ito ng maraming komento. At talaga namang agaw pansin nga rin ang komento dito ni Christine Babaw na ayon nga sa kanya ay grabe Donato at Belle itong episode 25 na ito. Buti na lang may 125 eps to go pa pala. Mahaba pa ang panonoorin namin. Mahaba pa ang journey bitin nitong episode na ito. Waiting period na naman for the next. At kahit nga itong si Miss Rupa G ay napakomento nga dito na ayon nga sa kanya, bongga. Dahil grabe nga talaga ang naging eksena rito ng ating Donny at Belle kagabi sa episode 25. Kaya naman agad nga itong nag-trending at pinag-usapan sa social media. Kaya naman, stay tuned for more update.